Grinder. So, tingnan ko lang ang galing niya. Ayan, tanggalin muna natin yung kuko. Mga kabayan, kumusta po? Magandang araw sa inyong lahat at magandang hapon dyan sa atin sa Pilipinas. Kumusta po kayo sa lahat po ng mga manonood at subscriber ko? Sana okay naman kayo. Araw ngayon ng linggo at pahinga ko. So ngayon ay magluluto ako kahit papaano ng may sabaw dahil matagal-tagal na akong hindi nakakapagluto at lagi na lang bumibili sa labas. So kahapon, Sabado, ay pumasok ako at nakabili ako ng pata ng baboy. Eh, hindi ako makapunta sa Asian market dahil busy. Eh, kahapon, yung kasama kong foreman na taga Moldova ay pumunta sa Moldova store. So nakakita ako ng baboy doon at bumili ako pati atay at liempo. Meron ding tuwalya, strip. Kaya tuwang-tuwa ako. So magluluto ako ngayon. Samahan niyo ako sa aking pagluluto. Sa nga pala, kakatapos lang ng bagyo sa atin sa Pilipinas. At yung mga lugar na nasalanta, sana okay naman kayo. At yung probinsya namin sa Mindoro ay isa sa naapektuhan. Doon po sa Oriental Mindoro, lalo na doon sa lugar namin. At hanggang ngayon ay inaayos pa yung mga posting na giba. At lalo na yung sagingan ng kuya ko. Napakalaki ng sagingan ng kuya ko at lahat ay na-wash out. Bali, halos walang natira. So napakahirap pag ganun dahil siyempre yun na yung isa sa pinagkukuhanan natin ng kita, eh tapos babagyuhin pa. Kaya di ba nakakalungkot, at lalo na doon sa ibang lugar na naapektuhan din kasi sa Mindoro po ay signal number 3. Kaya ayun, yung mga kapatid ko doon ay yung internet na bagsakan ng bagay, kaya wala pa silang internet. So ayun po, at sana naman ay matapos na, maayos na makabalik na sa dati uli yung mga bahay na nagiba, eh, sana naman ay matulungan ng gobyerno. At para kahit papaano ay merong matirhan. Kasi nakita ko sa TV Patrol maraming nasirang mga bahay doon din sa amin sa Mindoro. Kaya ayun, nakakalungkot man pero talagang pagpasa Diyos natin, ang importante tayo ay walang na ano ba yon? Walang nasaktan sa bagyo. Ayun po, at samahan nyo ako dahil magluluto ako ng pata ng baboy. Ang problema ko ngayon ay yung pata ng baboy, pinapuputol ko doon sa bilihan, Moldovan store. Eh, hindi daw puputulin kaya namumroblema ako doon sa pata ko. So, inisip ko ngayon kung paano ako puputulin yung pata. So, papakita ko sa inyo yung pata at iniisip ko pa kung ano yung pwede kong gamitin pamputol. Eh, may lagari ako dito. Matagal-tagal yun bago lagariin. So, papakita ko sa inyo. Ayan. Ito, kukuhanin ko dito. Ilagay ko na sa ref kasi kahapon ng hapon pa ako dumating. Ayan. So, may laman pa naman ito, bandang tuhod to. Ayan. So, ayan, nakikita po ba nyo? Moldova. Pork foot. Bali, 800 grams po ito. At ang halaga ay 3.04, 3 euro. Bali, ang isang kilo ay 3.80 pala. So, not bad. Kaya, ito, ang problema ko ngayon ay kung paano ko puputulin. So, ayaw putulin, ewan ko baga naman dito. Kahit dun sa, nung nasa Monaghan ako, eh halos hindi maputol. Ayaw putulin. Tapos madalang ka makakita naka-display itong paa ng baboy. Ayan. So may laman pa rin naman. At least makahigop ng sabaw. Ay, ari oh. Kinakailangan i-manicure pa. Habang haba eh. Ayan. So, yun. So, niisip ko ngayon, kaso parang mahirap sa lagari ito eh. Teka. Ay, may lagari ako din eh. Mukhang bago ako maputol na rin matagal-tagal. Nako. Matatagalan ako dito. Ay, nako. Meron ako na ibang naisip. Dala ko nga pala yung van ng company namin at meron akong grinder doon. Samahan niyo ko at kukuhanin ko yung grinder doon. Gagrinderin natin. Ayun. <laughs> Eh wala po akong itak dito. Bale yung itak namin, kutsilyo, ay hanggang rin nila ang. Ayan. Walang malaki.
Ayan. Kaya mahirap magputol. So, naisip ko nga pala, dala ko yung sasakyan at i-grinder ko lang, mas mabilis pang putulin. Kaya tara po, pupunta tayo dun sa sasakyan ko para kuhanin yung aking grinder. Ayan. Punta tayo sa labas. At titingnan ko yung grinder doon. Lamig po ngayon kaya ako yung nakagarine eh. Ayan po yung sasakyan ko na pinagamit sa akin ng kumpanya. Ay dito pa sa kabila. Ayan. Actually kahapon dala namin ito at kasama ko yung foreman ko. Eh sabi niya, instead na ihatid niya ako, ay dalhin ko na lang daw ito. So ayan, kung makikita niyo yung van namin, may mga tools po kami dyan. Kompleto kami. Jack, welding machine, at may mga grinder. So ayan. Ito. Bago naman to. Sigurado ito, mabilis pa sa alas 4, putol na. So ayan po yung aming van. Ayan. Ginagamit po namin ito pag nag-rescue kami at nagpunta kami sa ibang planta. Ayun. Ayan, isara natin. Bali po, ako lang ang tao ngayon dito sa bahay. Yung isang kasama ko ay umalis. Every Sunday yon pumupunta dun sa kaibigan niya. Kaya solo ko po ang Malacanang ngayon. Ayan. Sa mga hindi pa nakakakita ng bahay ko, ayan po. Ito yung bahay namin tinitirhan. At para lang na sa probinsya. Ayun. Ayun, sa dulo doon may apple kami. Dalawang puno. Ayun, mapula-pula na. So, hindi pinapansin dito eh. Pero sa atin yan, baka ubos na. Ayan po. So, tara po, eto. Dala ko na yung grinder. Sigurado naman eh, napakabilis nito. Ayan. Ay, nako. Pagka rin ilagi, gusto mong kumain ng pata ng baboy, kinakailangan maghirap ka muna. <laughs> Ayun. So, ngayon, puputulin natin. So, tingnan natin kung maganda. Nakuha ko na yung grinder. Tingnan natin kung gumagana. Oh.
Bago naman yung talim niya. Bago po yan, ayan. So, saka na natin huhugasan kapag nabiyak na. Lilinisan muna natin yung kuko at masyadong madumi. Ayan. So, lalabas natin yung sangkalan natin. Ayan. Tapos, teka. Mag-apron muna ako. Ayun, shout out pala sa lahat ng mga kaibigan ko dyan sa Monaghan at sa mga nakakakilala sa akin, sa mga sumusubaybay. Kay Kuya Gary, nagpapa-shout out pala sa BTEX. Kumusta, Kuya Bay? Ayun. Kay Sir Manny Kylo, kay Sir Ferrer. Ayan. Silan Builder at sa mga kamangyan ko dyan. Sa lahat ng mga taga Mindoro na nakasubscriber sa akin, kumusta? Nabagyo ba kayo? Sana naman ay okay kayo dyan. Ayan. Ayan. Yun, mas maganda para maging maayos. Magsombrero ako para sabihin na natin parang chef talaga. Okay, kukuhanin ko lang sombrero saglit. Ayan. O, di ba? Minsan lang maging chef eh. O. So actually, hindi nyo itatanong, itong apron na to, yung nagdi-deliver ng laundry sa amin dahil yung uniform po ay libre ang labas sa amin, eh pati ito na ibaba, dalawang set to, ay ginagamit ng isang Moldovan doon, inuwi. So inuwi ko na rin tong ito para kahit pa paano ay mapakinabangan. So yun, at try natin. Ayan. Pwede na. 3 euro and 0.4. Ayan. So, hindi ko na muna huhugasan kasi para hindi matalabsik. Ayan. Ilalapit natin yung camera. So, ibababa ko yung camera kahit hindi na ako makita. Makita nyo kung paano ko puputulin to. Kung okay ba. Ayan. Or, teka. So, ayan. Ngayon naman, isi-set natin yung lagare. Lagare, grinder. So, tingnan ko lang ang galing niya.
Ayan, tanggalin muna natin yung kuko. Napakatigas pala. Oh. Ayusin, napakaingay. Mabalahibo pa, ano pa? Ayan, yung pata ng baboy ay bananahan. Ano ba mas malaki ang laman sa mga nakakaintindi po? Yung marami naman, pati unahan o pati hulihan. So yun ang masarap kasi crispy. So ayan, putulin natin. 1, 2, 1, 2, 4. Patapatin natin. Ayan, mabalahibo pa. Tingnan nyo. Ayo. Mamaya natin lilinisin. Napakatigas. Mariose. Kailangan hiwain natin sa gitna. Ayun. Nahiwa na rin po, Mariosep. Napakatigas. Parang mas matigas pa sa bakal eh. Ito, lilinisin na lang at tatanggalin yung mga balahibo. Sus Mariosep. Makatikim lang ng sabaw. Ayan. Masarap po na rin eh, humba. Patatim. Ayan. Ayun, nalinis ko na po yung pata at napansin ko lang dun sa pata, medyo parang magulang na. Ano ba yun? Matanda na. Kaya, ito, pinalalambot ko na. Hindi ko na pinakita sa inyo. Nilinis ko, pinakuluan ko muna uli at tinanggal ko yung mga balahibo. Doon lang ako naiinis kapag ang pata ay medyo marami pang balahibo. Kaya minsan nakakatamad din bumili. Pero kung liempo naman, ayun, mahilig din ako sa atay at saka bituka, large intestine at saka small intestine. Masarap chicharon yun. Ayun. So ayan, pakuluan ko na ng isang oras at ilalagay ko na yung aking gulay para kahit papaano ay masarap-sarap kumain. So meron ako dito Bok choy, pechay, and hiwain ko na lang yung hahatiin ko. At meron din akong Baguio. Ayun. Actually, masarap sa pata yung bandang hita at iki-crispy. Malaman, tapos maganda yung balat. So, napansin ko lang dun sa Moldova store na hindi siya ganun kaganda dun sa binibili ko sa Monaghan. Talagang maputi yung balat at malinis. Pero nakabili ako nung strip labot na tinatawag o tuwalya. Maganda po, malinis at malambot na rin. So, dalawa yung niluto ko. Labot o strip o tuwalya, kung ano man ang tawag nyo dyan, at saka yung nilaga. So, titikman na natin. Ipapakita ko sa inyo. Ayan. So, ayan po yan. Aangat natin. Ayan, medyo na nakako na, humihiwalay na. Ayun, kung nakikita nyo. Malambot na malambot na. So, pwede ko nang ilagay yung gulay. So, unahin natin yung medyo bandang puno. Ito. Saka natin ihiwalay yung pechay. At saka natin na isunod yung pechay. Lagay ko na rin yung pechay, yung kalahati. Yung medyo bandang puno. Actually, masarap, mahilig po ako sa gulay. Kaya kahit ano, nilalagay ko na lang. Pwede naman yan. Ayan. Ayan po. Ayan. So, ayan, kung nakikita nyo, kinakamay ko na. <laughs> Ayun. Actually, isang minuto lang to na kulo, ayos na to para hindi gaanong malabog yung gulay. So, yun po. Pagkatapos nito, kakain ako at kain po tayo. Bukas ay pasukan na naman at pukpukan na naman ng trabaho. Malapit na po ang Pasko. Ilang buwan na lang at magpapasko na. Kailangan ay ipon-ipon na para sa ating inaanak. Ayun po. At marami pong salamat muli sa walang sawa niyong panonood at pagsubaybay ng video ko. Sana po ay huwag kayo pong magsawa na panoorin yung mga video ng i-upload ko. At kita-kita na lang uli po tayo sa susunod kong video at mag-iingat po kayo. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa inyo.
Wow!